Upod ko subong si Kagawad Brenda sa Maricalum, kag of course si Jaira, kag si Jaire. Ari kami sa Maruyong, kag amo ning balay sang aton targeted beneficiary. You see at the background, amo nang balay sang aton targeted beneficiary. Ugaling, pag-abot namon diri sa area, wala siya diri. Kay daw may ihatag to ang barangay man nga relief goods sa ila, no? Mga nagkalabilin nga relief goods ang Barangay Maricalum, it was decided by the barangay council nga ihatag diri sa ila. So this is the area. Ara si Kagawad Brenda sa background, kag amo ni ang Maruyong. Hindi man kami makasulod. Kay syempre, una bis, we don't have clearance from the owner. O, hindi kami makasulod kay wala ang tag-iya. Kag isa gid ka rason kay hindi kami magsulod kay kadalagos ang ido. <laughs> Basi panggusrab kami daron. Basi panggusrab kami. Kung makita nyo ng bukid, oh, makita nyo ng bukid, amo na Maruyong Peak. Sa ubos sina, sa likod sina, Mauboy na. Oh, sa ubos sina, Mauboy. Sakop na sang Lambulao. But this area is Maruyong. Oo. Ari pa lang kami sa foot sang Maruyong.
Hindi basta-basta ang kalayoon sang lugar nga amo na kadtuan kag ang kabudlay sang dalan lamang nga mapatigayon ini mga charity works naton that was designed by my daughter Jairi and of course Jaira and Gisa and Jairi and Gisa and Jayan. Okay. So we'll have to wait. Ginpasugat naton to siya. Kay pag-abot namon diri, wala tao, no? So ginpasugat naton. Gapamilag-pilag ang tao sini gali, pamilag-pilag ang tao diri sa bukid. You look, may duha kami ka tawo nga nakita. Di na to sila. Okay. Ay, daw hindi ko sa makita. Background to.
Ang ari kita subong sa Maruyong. Upod naton si Kagawad Brenda sang Maricalum, kabahin ini sa aton na charity works.
Kay bala mo pangila di ka ano?
Oh.
Pangila mo ko subong, panggas ko munggo.
Kabahin ini sang charity works as designed by my daughter Jairi and Jaira and of course Jesus.
Amo na gid pag
Nay, pwede natin mag-video na ha?
Uy.
Okay lang, sagot ka lang. Sige.
Sugot na lang ko.
Wala, para damo pa ang
Ano kalain sa ako? Sige na lang eh.
Ay.
Anda, Nay, sino gani aton pangalan?
Si Juan, Tiring. Teresa na ang sultuod kong ngalan.
Si Teresa.
Oh, Lampaso.
Ati Teresa Lampaso. Sa sini nga balay, Nay, sa sini nga balay, pila kamo kabilog nga naga-istar?
Tatlo lang, tatlo tong ako na po.
Okay, diin subong ang imo na apo?
Ato naghampang. Ito nakatato sa piyak guro sa apo man.
Naghampang. Oo, naga-eskwela ang imo apo.
Oh, eskwela. Grade 2 na ano.
Eskwela, grade 2. Oo, sino pa gid ang imo upod magluwas sa imo apo?
Si kuan na muna eh, akong agot nga gin nagbulagay sa ila bana. Ti ari na sa akon, way na na siya bana subong. May bana pero diin to kadto.
Separated, kagawad. Tapos, so kamo na lang tatlo ang nagapangabuhi.
Oo. Oo.
May nagapadala man sa inyo na wala gid.
Way gid kay puros na may pangabuhi akong kabataan. Ti pigado man pud sila.
Okay. So paano ang imo adlaw-adlaw nga pagpangabuhi? Ano ang adlaw-adlaw naton nga pagpalangitan-an?
Muna eh, mangita ko. Ang ako naagot, mangita sa sang puso, mangita sang ano, baligya, puso bala, dasol, inang, oo.
Puso saging, tapos
Kung adlaw nga Domingo, manggabot ko sa balanghoy, nang baligya na dito para makakaon kami bulad.
Ay. Okay. Nay, pwede na mo malantaw ang okay lang sa imo, pwede na mo lantawan imong bulugasan?
<laughs> Wala ta wala unod.
Sige lang, pwede na mo malantaw.
Ang unod utay. <laughs> Ara
Oh, pwede natin malantaw na ha.
Oh, ano?
Dali lang gid, be, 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 be.
Talugan ta. Ari oh.
Okay. Be.
<laughs> Kaluya.
Na. Kailangan pag ko.
Sa gani oh.
Balhas ko tani.
Balhas.
Ah, okay.
Mais. Mais na mais.
May
Oo. Na. Okay. Nay, nang diin ka mo gabakal bugas?
kisan tagaan kami ni Baday o iyan ang Baday ni Paning. Paning braga?
Anong treasurer? Ah, ito ni bata.
Iya.
Ah.
Iyan ang bugas tagaan kami.
Natagaan ka mo. Sige.
Nara na bata ko nga.
Ah, siya ang gisugat.
Tapos wala pa mo.
Aga.
Aga.
Oo.
<laughs> Ay, aga ni.
Jaira, dali sa inside.
Aga.
Pwede na mo na mabidyohan sa sulod.
<laughs> May dinig na.
Oh, sige, sige. Sige, sige, ha? Mabasa pas nanay.
Dahil ko May pa na.
Ay, basa na has.
Hindi, ano, hindi lang, okay lang. Wala problema, dali, dali. Okay? Sige. So, dali, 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 dali. Oh, basa pa si nanay.
Sa balhas ni.
Hindi, ano. Okay. Ah, ti subong ano inyo sudan?
Oh, why?
Hindi sudan.
Wala kami sudan niya. Ay, nang tagaan ko sa bata ko, sap-sap.
Sapsap?
Ato matanaw man kamo sa basket.
Oo, pwede natin mataw na.
Kaon ko, oo eh.
Makatita kita makatulog, dali, dali, dali.
Ato sa likod.
Tanaw natin, ha?
Hindi ka likod ko.
Naka.
Baday. Ay, paning ako na kay baday.
Baday.
Baday kita ko. Ara na wala pa.
Ha?
Ako ko na kay na tao.
Kaya ang ilang adapugan. Ha, amo na ilang, na, sige.
Ah, amo ni amon nga ano.
Amo ning adlaw-adlaw niya na nga sudan. No? Amo ning adlaw nga sudan, ahay.
Oo. Yan, ara.
Sige. Okay.
May ano, may ulo na lang.
Okay, sige na, ha? Adapugan. Sige, di na tayo mo bata ang isa.
Kakumod gani ko.
Hey,
Nito aka ato dito ni sa may tugas, kaya ba siya may isda. Dala ka sa ano, bayluan ba na?
Saan?
Mar.
Ah, di na i-barter nyo tani.
Oo, dito sa Sanggoy.
Pares na puso saging, butter, ano.
Oo, oo, pero ano na i-barter nyo para may isda?
Oh, makakaon kami isda, hindi manilawg-lawag tin.
Oo.
Inang pigado gidya, isa na ni kasi manang way kami kakaon isda. Ya! Tagaan kami sa ano.
Okay. Ah, pungko bala, igday. Na. <laughs> Kagawad po. Nay, kung
Oo, basi maluto.
Hindi na.
nakita namon to, duwa ikaw bugas, no?
Dali ka, dali ka, dali.
Ay.
Ah, may ara, may jutay.
No. May dutay.
Oo, may jutay.
Ni uli ito ni nga.
Kaya may hatag kami na sa imong ibakal mo bugas, ha? Ah, ibakal mo bugas. Tapos, bisan pa paano makabakal ka sudan.
Yan ma.
Ha?
Kaya baka tugas ning. Ulit isda.
Ah. Sige na, no?
Wala isda.
So, ha?
Naada ba rin eh?
Awat ah.
Oo, ahay.
Kung tani kung may ano, blago-blago na sa manok, tagaan ta ka mo.
Ay, Hindi na.
Gamay pagid.
Oh, ari kami diri ni agod nga ari kami diri ni Kagawad upod akong mga kabataan agod nga magtan-ay sa ato na bulig, no?
Pwede pa na nimo mabarter.
Mga kagalingon.
Oo. Sa inyo. So bisan pa paano may ibakal ka karon bugas kag sudan. Sila na kasmana nga wala ka
Bon, tuto gani do siyam nakaadlaw wala kami kang isda. Tuon hindi kumuya. Tagaan kami sa bata ko sa sapsap mo tuolo bilin. Kag inang ginamos. Huwag na mi kadto sa ano sa Sipalay kasiling. Kung hindi sa makakat, kung makatuto sa may ano kan ko may masko. Pero wala pa gid sang isa pa gid na dakpon kung to dakpon ko no.
Sisyon.
Lingkod di ako maadto sa Lunes kay mamaligya ako sang utan dakpon magid ko.
Wah.
Sir, mabakal pa ko sir sa ano, baligya pa ko gabi ho, kung mabakal ni, bakal pa na akong sultan. Amo na rason ko dito kung dakpon ko. Pero ay nako kadto ya.
Oo, hindi wala ka na lang ito nagkadto kay oo.
Way na lang. Pero sa Lunes kadto gid ko. Kay way kami kakaon isda.
Ah, so tagaan ka na mo na isang ibakal mo bugas, ibakal mo isda.
Di hindi na ko nabaton, may bugas magruto.
Ah, hindi ah.
Lain mo to na
Lain dito. Ah, amon ini.
Kay SP na iya nga ano, sa iya mga bata.
Oo, amon ini bulig sa imo sa mga bata, no? So, isa ni na kalibo para pang bakal mo kung ano ba imo nga kinahanglan.
Di ko na mo ni sino gani ka?
Oo. Si Atan Iran.
Kung amo na gani, sir.
Eh, wala naman good buwas na nay.
Baklan ko na akong sin.
Ay, hindi na na. Ibakal mo lang niya pagkaon. Ha?
Mabakal ko sang sin kay kung una mabasa kami, sir.
Hindi na siya ano nay.
Ah, dahil kay kanugon sa imo nga hindi na siya kaigo.
Hindi maana daw apat lang ka ano, kaapat na ba na ka sin? Daw dutay bilin sin eh, kung sin sin
Ah, baklan ka na lang kasi nga lain.
Salamat din.
Oo, baklan ka na lang kasi nga lain.
Tulo na niya.
Pila ka, pila ang sin.
Why na lang ko kabalo kay nabakala mo.
May pila gani na no? Magamo niya sin no?
Sige, baklan ka na lang namon sin.
Naog.
Size pila ng
Ipadala na lang namon kay Kagawad Brenda.
Eh, oo, kami ni Dudong ha.
Oo, sila ni Dudong Bates. Okay, bakit?
5 ka bilog na ba? 5 ka bilog na size.
Anay ka, sir.
Pila.
Oo.
Adi mo tutol gid.
Wala yung isa.
Ina nga sin ang damo buo na.
Amo lang yun.
Kay panina iya nga
5 ka bilog na size.
Ang treasurer to di
yan. Panay daan bala?
5 ka bilog na size.
Bulig din sa ila, no? Si...
Ilan na intagaan na kami bugas.
Tagpila ang
Sang isa ka adlaw, tagaan ko yung bugas. Sang isa ka pag semana humay ang bugas sa ako. Pulugaw sa ako na. Di nang sinang balib na namo. Kay kung mabakal ko sang sin, wala man ko sang ibaligya. Kung manok kag may man. Ko kung magulan, basa kami. Ko, basi makangkot kami.
Hindi, bakal mo na lang ng sudan, bugas.
Ayan na kay
Oo, kay baklan ka na lang namon sin. Ah, si Kagawad Brenda kag si Dudong lang amon padala, ha?
kami ni Dudong nga ideya kapod.
Pero way ko kabalo sila kung anong kwan sila mo.
Ano na kuno inang size no? Size mga lima ka panid.
O, lima gid iya
Lima ka bilog. Okay, ang panid ha damo 1 pila to na. 190. Hindi pa ubos na lang.
Di na kung may ara ka, tagaan ka sang panahon nga makapanawagan sa among obra nga posible malantaw sa mga aton video.
Ay, mako sa ano.
Ha?
Si SP ang mapatigayon nga para damo makaano sa imo.
Oo, makapanawagan bala ikaw sa aton nga mga, oo.
Makakita sa imo. Amo na iya nga intensyon nga makalagaw be.
Ah, amo na.
Oo. Basi makapanawagan ikaw sa mga may luyag pagid magbulig tungod sa imong sitwasyon.
Ug siya mga bata.
Oo, sa balay. Oo, mo tani ko.
Oo.
Diin ko abi malagaw sa Bacolod. Ano mo may panawagan man tuna.
Oo.
Ah, salakyan siya. Kamo hindi nakasakay siya. Kag wala ka sang
Sang wala pa na kamo nakabaton sang SAP. Diin kamo nagatulog?
Dira. Oo. Dira ka nagatong tatlo.
Ah. Okay. Amo na inyo balay sang wala pa kamo nakabaton sang SAP.
Nga ko na anang mga dingding na guba din. Ako, bata ko kung magdiyago, ginaguba ya ko ikato. Di mo na na kay salig ari naman mo. Ari naman mo.
Kay karon sang nagbaton kamo SAP, gibakal nyo sin, kag amo naman yung subong inyo nga gin diri na kamo katulog.
Anda na na matulog.
Hindi matulo gid.
Oo. Pero kung mag-ulan, ati, hikling-hikling kami sa daplin.
Doon naman di ay.
Kay tulo man.
Okay. So, kung baklan kaliwat sang sin, diin mo na ibutang?
Sige lang. Kuwaon ko ng kuwang tulo.
Akwaon mong tulo.
Ang tulo, kag dason.
Ihulip na lang sa dingding.
Himuon ko ano, kusina.
Mo mo kusina.
Oo, ang tulo himo iatok sa kusina. Dito diridahan naton.
Sige na. Okay.
Ako manawag ko kay pigado ko subong ang akon ngalan, isa to.
Oo.
Ang akon ngalan Teresa Lampaso.
Oo.
Pigado gid ko subong bisan balay ko subong guba.
Sige.
Kung sino abi mabulig sa akon, malipay ko tani eh kung may ibulig man kamo sa akon.